Nung isang session po natin last Tuesday, pinag-usapan natin is about the Bride of Christ. Para po sa mga hindi nakakatch ng ating pong message na yon, kapapapanood niyo na po yan sa Facebook page po. Ayan, sabi ni Kuya Rael. Pero ngayon, pag-uusapan naman natin yung isa pang uri ng relationship na pinili ng Panginoon na magkaroon tayo sa Kanya. At ngayon naman po, pag-uusapan natin si Jesus bilang ating kaibigan. Pero ito pong session na pag-uusapan natin ay part one. Ang subtitle po ng ating part one ay is I Will Tell You Everything. Ayan, para mas maging maliwanag yung ating pag-aaral, ayan, basahin na po natin yung ating opening verse. Mabasa natin sa John chapter fifteen, verse fifteen. Hindi ko na kayo tatawaging mga alipin, sapagkat hindi nalalaman ng alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking Ama ay ipinapaalam ko sa inyo. Guys, noong unang panahon, kapag ikaw ay naging alipin, wala ka ng sariling disposisyon. Kaya dito, napakaganda ng sinabi ng Panginoon, hindi ko na kayo tatawaging mga alipin. Kasi ang Panginoon, pinili niya yung kanyang mga alagad para maging tagasunod niya. So initially, parang ang lapit nila dun sa category ng pagiging alipin. Pero meron naging decision ng Panginoon. Parang all of a sudden, nagkaroon ng decision ng Lord, hindi ko na kayo alipin, mga kaibigan ko na kayo, di ba? Kaya guys, makikita natin dito na kapag tumanggap at nanampalataya tayo kay Jesus Christ, yung magiging relationship natin sa Kanya, siya yung pumipili nun. Choice yun ng Panginoon. Hindi nagpa-quiz ang Panginoon. O sige, kung sino yung makaka-perfect nung itatanong ko, siya yung magiging kaibigan ko. O sige, kung sino yung pinakamarami, marami ang offering. O sige, kung sino yung makaka-perfect ng church attendance, siya yung kaibigan ko. Hindi mga kapatid eh. Ang Panginoon ang nagdi-decide kung ano yung magiging relationship relationship niya sa atin. Ginalingan natin sa performance na, sa performances, kaya ay deserve ko talaga yung relationship na to. Ay deserve talaga ako maging anak ng Diyos. Deserve talaga ako na maging bride ni Christ. Wala sa atin na makapagsasabi no na deserve natin yun. Pero ang Panginoon, pinili niya yung relationship na yun para sa atin. Karapat dapat ka man o hindi ka karapat dapat. Ang nagmamatter sa Panginoon, tinanggap natin siya. Nanampalataya tayo sa Kanya. Amen? Kaya choice niya yan. Bibigyan ko kayo guys ng isa pang example. Ha. Sabi sa John chapter one, verse twelve. Ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya. Guys, tingnan niyo, ng karapatang maging anak ng Diyos. Guys, ito ba ay choice ng ibang tao? Hindi. Choice to ng Panginoon. Kaya guys, mapalad ka ha. Mapalad tayo na nakakatawag tayo sa Panginoon na Panginoon.
Kasi dati guys, kapag alipin ka, hindi ka kakain hanggat hindi sinasabi ng amo na pwede ka nang kumain. Hindi ka magpapahinga kapag hindi sinabi ng amo na magpapahinga ka. Hindi ka pwedeng matulog kapag hindi sinabi ng amo mo na matutulog ka. Yun ang alipin. Pero sa atin, pinili ng Panginoon na hindi na tayo maging alipin, pinili niya tayo na maging kaibigan niya. Kapag hindi pa tayo kaibigan ng Diyos, ano pa nga tayo? Alipin pa tayo. So kung alipin pa tayo ng Panginoon, aba, yung alipin na yun, hindi niya alam ang ginagawa ng amo niya. Bakit hindi niya malalaman? Eh kasi hindi naman ipapaalam sa kanya yun eh. Pero kapag hindi ka na alipin ng Diyos, maliwanag yung sinabi ng Panginoon na, kaibigan ka na niya. Eh pag kaibigan ka ng Panginoon, ipapaalam ng kaibigan mo yung mga nalalaman niya. Ano sabi ng Panginoon sa binasa natin? Hindi ko na kayo tatawagin alipin, kundi mga kaibigan. At dahil ipinapaalam ko sa inyo lahat ng narinig ko. Tingnan nyo pa ha, sa kanino niya daw narinig? Sa tatay niya, sa kanyang ama. Ang source pa, ang source mismo ng information na isi-share sa atin ng Panginoon, ay nako, ay galing pa sa greatest mastermind, the ultimate mastermind, ang kanyang ama. Eh baka nga daw mga alagad niya lang yung tinutukoy na kaibigan at hindi tayo. Possible yun guys, kasi kung titingnan natin yung mga context, dapat nililinaw din natin sino ba yung mga kausap ng ating Panginoon. Pero baka nga yung tinutukoy na kaibigan ay yung kanyang mga alagad lang. Pero guys, basahin natin mula din dun sa chapter na yon, hindi tayo lalab- lalayo. Ah. Sabi sa John chapter fifteen, verse thirteen, walang may higit pang dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Okay, ang tinutukoy dito ni Jesus Christ ay yung pag-ibig niya na ipapamalas niya pag namatay siya sa krus. Okay, tanong mga kapatid, si Jesus Christ ba namatay lang para dun sa kanyang mga alagad? Di ba hindi? Si Jesus Christ namatay siya para sa lahat. Pero yung hindi tatanggap at hindi mananampalataya sa Panginoon, kahit namatay ang Panginoon para sa kanya, hindi niya mararanasan yung relationship na pinili ng Panginoon. So ibig sabihin, tayo din. Kabilang tayo dun sa mga kaibigan. <clears throat> Dahil pinili tayo mga kaibigan ni Jesus, ito guys, yung, yun yung maliwanag na sinabi ng Panginoon doon sa ating verse. Marami siyang sasabihin at marami tayong matututunan sa Kanya. Kaya nga yung subtitle natin, He will tell you everything.
Isang bagay na katangian ng Panginoon, marami siyang gustong sabihin sa atin. Diba, natatandaan nyo, sabi ko nga, kapag humingi ka ng guidance sa Lord, Lord, kapag nagtanong ka sa Kanya, Lord, anong dapat kong gawin? Diba sabi ko sa inyo, binibigyan nyo ng obligasyon ang Panginoon na kausapin ka. Why? Guys, ito yung patunay, oh, kasi kaibigan siya sa'yo. At dahil pinili ng Panginoon na maging kaibigan siya sa atin, gusto kanyang turuan. Marami siyang gustong sabihin sa'yo. Sa Marcos chapter four, verses ten to eleven, bigyan ko lang kayo ng background. Almost all ng mga teachings ni Jesus Christ ay sa pamamagitan ng parables. Ang parables, guys, matalinghaga. Pag narinig mo, para siyang simple lang pero may malalim na kahulugan. Katapos, guys, magturo ng Panginoon ng talinghaga. Eh guys, pag ang Panginoon nagsabi ng talinghaga, di naman niya pinapaliwanag. Nang nakauwi na ang mga tao, guys, yung mga tao na yon, sila yung mga nakapakinig nung talinghaga. Pero nung nakauwi yung mga, nakauwi na ang mga tao, tinanong siya ng labing dalawang apostol at ng iba pang mga tagasunod niya, ano ang kahulugan ng talinghagang iyon? Pero guys, tingnan niyo ah, pwedeng sabihin ng Panginoon, aba, eh kayo na umintindi. Alam mo, alam namang ako, ako pa magpapaintindi sa inyo. Pero tingnan niyo guys ha, sinabi ni Jesus sa kanila, ipinagkaloob sa inyo na malaman ang mga lihim tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit sa iba ay ipapahayag ito sa pamamagitan ng talinghaga. May mga tao na makakaintindi ng sasabihin ng Panginoon, pero merong tao, maraming tao ang hindi mauunawaan ang pagkilos ng ating Panginoon. Guys, merong talaga mga tao, guys, pag nakita nila tayong minsan kumakanta tayo, nagpapalakpakan tayo, masaya tayong kumakanta, tapos mamaya umiiyak na tayo. Yung ibang tao talaga, ma- ang weirdo ng mga taong to. Yung hindi talaga tayo maiintindihan. Pero guys, ito yung sinasabi ni Jesus Christ. Only my friends will know. Yung mga kaibigan niya, personal na lumapit sa Panginoon. O ulitin ko ha, paano ka kakausapin ng Panginoon? Magtanong ka lang. Kausapin mo lang din siya. Dahil ang Panginoon, in a, in a very unique and wonderful way, sasagutin ka niya talaga. Okay, diretso pa natin yung ating verse. Sabi sa Ma- Marcos chapter four, thirty-three to thirty-four. Kadugtong to guys ha, maraming itinuro sa kanila ang Panginoon doon sa una nating binasa. Sa, ma- sa pamamagitan ng gayong maraming talinghaga, sinabi niya sa kanila ang salita. Tingnan nyo guys, oh, ayon sa kakayahan nilang makinig.
Tingnan nyo ha, si Jesus Christ, magtuturo talaga siya. Balikan natin guys yung ano, yung binasa natin na, tingnan mo, pinuntahan siya mismo nung mga labing dalawang alagad. Pagkaalis ng mga tao, parang sinolo nila si Jesus Christ. Tapos si Jesus Christ, okay, ipagkakaloob sa inyo na malaman niyo yung kahulugan. Pero ang sabi niya rito sa verse thirty-three to thirty-four, sila ay tinuruan ni Jesus hanggat kaya nilang makinig. Ang limitation lang ng Panginoon, hindi, hindi yung wala na siyang maituro. Ang limitation ng Panginoon, kung kaya mo pang makinig. Hindi mo talaga pwedeng ikatwiran na parang, parang hindi kasi okay nakausap ni Lord, parang hindi ko kasi siya nararamdaman. Naku mga kapatid, lagi mo tatandaan na walang kulang sa Panginoon. Laging nasa atin. Amen? Ang Panginoon, He is always generous to give. Lagi siyang generous na iparamdam sa'yo na nandyan siya, nakasama natin siya. Talagang kailangan lang natin i- i- tayo mismo ang magtiyaga na makinig sa ating Panginoon. Sabi pa rito, at hindi siya nagsalita sa kanila maliban sa talinghaga. Ngunit, ang sinasabi niya rito sa kanila ha, yung mga hindi alagad niyang Panginoon. Ngunit sa kanyang sariling mga alagad, sarilinan niyang ipinapaliwanag ang lahat ng mga bagay. Friendly reminder. Una, pinapaalala ko sa inyo, kung wala ka pang Bible, magka-Bible ka ha. Um, obligation mo yan sa sarili mo para sa iyong spiritual growth. Kung wala ka pang Bible o hindi ka pa nag-i-start ng Bible reading, mag-Bible reading ka na. Kapag nag-start ka na magbasa, huwag mong sasabihin na hindi mo maiintindihan ang Bible. Just keep on reading. Ma- magbasa ka lang ng magbasa. Ito nga yung purpose, guys, nitong pag-aaralan natin. Tandaan mo ha, kaibigan mo ang Panginoon. Okay? Imagine mo lang, meron kang kaibigan, hindi ka nakapag-review, pero dahil kaibigan mo ay matalino, hindi ka natatakot sa exam. Bakit? Kasi tuturuan ka niya. Hindi mo na-gets yung lesson, hindi ka natatakot na may assignment kayo. Bakit? Kasi may kaibigan ka na naiintindihan yung topic nyo. Kaya kaya mong sagutan yung assignment nyo. Guys, tandaan nyo lang to ha. Ayon sa, saka, sa kakayanan nilang makinig. So ikaw, wag mong sabihin na hindi ko naman naintindihan kaya hindi mo na siya binasa. Hindi mo siya naintindihan kasi hindi mo ipinagpatuloy ang iyong Bible reading. Hindi ibig sabihin na lahat ng bagay malalaman mo. Ang ibig sabihin lang guys, dahil meron kang Panginoong Jesus na kaibigan mo, kapag meron kang mga bagay na hindi mauunawaan, ang Panginoon ang magpapaunawa sa'yo. Hindi pwede na hindi sasagot ang ating Panginoon. Bakit? Kasi ipapaliwanag lahat yan ng ating Panginoon sa'yo.
Dahil pinili niya na maging kaibigan siya sa ating lahat. Baka ang tanong niya naman, eh, Kuya Rael, mga alagad lang kasi ang kausap niyan eh. Eh, paano tayo? Okay guys ha, babasa ako sa inyo ng verse na itong verse na to, wala na si Jesus Christ ha, umakyat na siya sa langit. Sabi sa unang Korinto chapter two, verse twelve, ngayon ay aming tinanggap hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritong mula sa Diyos. Tingnan nyo ah, ang Holy Spirit ang pinag-uusapan. Yes, wala na si Jesus Christ bilang tao. Pero yung Holy Spirit, yung mismong espiritu ni Jesus Christ, ang kasama natin. Imagine niyo guys ah, kung nanatiling tao si Jesus Christ, ay nasan kaya si Jesus Christ ngayong gabi? Siguro sasabihin ko kay Jesus Christ, Jesus Christ, nandun na lang po kayo kanila Brother Yuli at kanila Brother Dariel kasi na nangangan, nanganganib ang kanilang buhay. Ay paano tayo pag nag-online prayer meeting tayo? Kawawa tayo, hindi natin kasama si Jesus. Pero buti na lang si Jesus Christ ay namatay at muling nabuhay. Kaya nung umalis si Jesus Christ, ang pumalit ay ang kanyang banal na spirito. Guys, nasa iyo siya ha. Tingnan niyo kung anong gagawin ng Holy Spirit, kung anong ang idudulot niya sa iyo upang aming malaman. Grabe, magtuturo pa rin siya ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Tingnan niyo, nakita niyo itong ginawa kong mga objects, guys. Ito yung, ito tayo. Tingnan niyo, makabago na yan. Hindi yan mukhang mga alagad. Pero ang Holy Spirit, oh, kino-cover, kino-coveran tayo ng Panginoon. Pero, guys, makikita niyo rito, meron ako symbol dito ng Biblia. Ang pinakamabisa at pinaka-basic para ma- makapangusap sa atin ng banal na Espiritu ay sa pamamagitan ng Bible. Why? Because He is the author ng Bible. Hindi gusto ng Diyos na maging mysterious siya sa atin. Gusto talaga niya ipakilala ang kanyang sarili sa atin. Guys, alam niyo yung mysterious? Yung word mysterious means something that is difficult to understand, explain, or identify. It often refers to things that are secretive, puzzling, or unknown. So guys, ang pagiging mysterious, difficult to understand, at hindi mo rin ito ma-identify. Guys, hindi nga magiging mysterious ang Diyos sa atin. Iko-compare ko siya dun sa word na amazing and wonderful. Hindi talaga dapat bagay sa Panginoon na you are a mysterious God. No. Naniniwala ko ang bagay sa Panginoon, you are amazing and wonderful. Sabi nga doon, mysterious refers to something unknown, hidden, or puzzling, while amazing and wonderful describe things that are great, exciting, or impressive things that we can recognize and appreciate. Kaya pinili ng Panginoon na maging kaibigan siya sa atin at ipaalala sa atin na, anak, marami akong ituturo sa iyo. Anak, marami akong ipapaalam sa iyo. Marami akong ipapahayag sa iyo. Kasi ayaw niyang maging mysterious sa atin. Because God is so proud of Himself. Anak, alam ko, proud na proud ang Panginoon na ipakilala niya yung kanyang sarili. At tayo guys, ang, ang purpose ng Panginoon, hindi maging mysterious ang Panginoon sa atin, kundi maging amazing and wonderful. Gaya ng isang taong kaibigan na ang friendship ay dinidevelop din. So kung ang Panginoon pinili niya na maging kaibigan natin siya, so yung relationship natin sa Kanya, yung friendship din natin sa Kanya ay nadidevelop din. Paano ba natin madidevelop yung relationship natin sa Panginoon? Gaya ng relationship natin sa ating kapwa. Okay, number one, spending quality time together. Sabi nga nila, hindi daw talaga pwedeng palitan ng kahit anumang bagay yung time, yung quality time. Guys, iba yung time lang ha, iba yung quality time together. So sa Panginoong Jesus, ito yung mga quality times natin sa Panginoon, yung ating pagpe-pray, yung ating pag-worship, yung reading ng ating Bible regularly. The more time we spend with Him, the more we understand His heart. So ganun din sa ating mga friends. Magkaroon tayo ng deep conversation sa kanila, mak- makipag-hangout din tayo, and binibisita natin sila. Inaalam natin kung ano yung mga kondisyon nila, kamusta sila. Ito lang, lagi ko sinasabi, di ba kapag, kapag papasok tayo sa school, takot tayong malate, di ba? Kapag papasok tayo sa trabaho, hindi pwedeng malilate tayo sa trabaho, di ba? Pero guys, bakit nga ba pagdating sa time sa Panginoon, bakit hindi tayo ganun? Kapag naintindihan nyo na lalo, deeply, kapag nakilala nyo ang Panginoon, deeply, kung gaano siya ka, kung ano yung halaga niya sa buhay natin. Sana kung paano tayo natatakot wag malate sa ating mga commitments dito sa lupa, sana mas lalo kapag pag ang commitment natin para sa Panginoon. Okay, pangalawa, listening and communicating. Tingnan nyo guys ha, minsan, mahilig lang tayo mag-communicate pagdating sa Panginoon. Pero, minsan, tinatamad tayong makinig. Ang communication guys, it's not just talking. Kasi kapag ikaw lang ay laging nagsasalita, hindi yun good communication. Dahil ang, ang, ang good communication, hindi ka lang nagsasalita, nakikinig ka din. So, ganun din sa Panginoon. So, with Jesus, don't just pray, but also listen. Let the Holy Spirit Speak through His Word and in moments of stillness. Guys, may ituturo ako sa inyo. Pag nagkakaroon kayo ng quiet, magbabasa ako ng Bible. Kung meron akong gustong isulat ng mga bagay na na, na, naintindihan ko, magsusulat ako sa notebook. Then guys, magpe-pray ako sa Panginoon, yung mga gusto kong hingin sa Panginoon, um, especially yung mga prayer requests natin dito, dinadala ko ulit siya sa prayer. Pero guys, pagkatapos kong mag-amen na madala sa Panginoon yung aking mga panalangin, hindi pa ako tapos. Minsan dito ako nagtatagal. Nag-i-stay pa ako kasi gusto kong makinig sa Panginoon. Guys, hindi ko siya naririnig, audible, hindi ko siya naririnig na nagsasalita siya sa, sa tenga ko, ah, hindi. Pero nagsasalita siya sa puso ko. Example lang, no? Meron akong sama ng loob. Then yung nagpray ako, Lord, kasi ganito yung ginawa niya, ganito kasi siya, ganito kasi siya, Panginoon. Then alam niyo guys, when I stayed in His presence, alam niyo nakakagan- ang maganda sa Panginoon, whenever we are praying, nasa teritoryo ka ng Panginoon. At ito yung maganda kapag nasa teritoryo ka ng Panginoon. Walang gawa ng kaaway ang mag-i-stay. Aalis talaga sila. Madidispose talaga sila. So pag nagstay ako dun guys, hindi ko kinokontrol yung iniisip ko. Basta lang, ah, ang ginagawa ko lang, nagpupuri lang ako. The more I stay in His presence, guys, ang Panginoon unti-unti na na mag-i-speak sa akin. Parang may biglang thoughts na pumapasok sa'yo at yung mga thoughts na pumapasok sa'yo sa isipan mo, everything in compliance and in accordance sa salita ng Panginoon. Alam mo, nung nag-aantay ako sa Panginoon, hindi na ako nagpe-pray, hindi na ako humihingi. I'm just listening. Alam mo, may biglang thought na ipinasok sa akin ng Panginoon sa memory ko na magagandang bagay tungkol dun sa taong inirereklamo ko sa Panginoon. Ang nauna ako magreklamo sa Lord kasi ito yung nakita kong mali niyang ginawa. Pero nung nag-iintay ako sa Panginoon, napuno ako ng mga memories ko, good memories about that person. Tapos alam mo yung nandun ako sa presence ni Lord, umiiyak ako. Yung, alam mo yun, yung matigas na puso ay pinalitan ng Panginoon ng pusong mapagpakumbaba sa Kanya. Hindi lang tayo magsasalita, makikinig din tayo sa Panginoon. Amen? At ganun din sa mga friends natin, ha, ng mga tao. So, listen when they share their thoughts, problems, and joys. Good friendships are built on mutual understanding. Okay? Being honest and open. Yan, guys. So with Jesus, be real in your press, in your prayers. Tell Him your struggles, joys, and desires. He already knows, but He wants to hear. Uh, he wants a heart-to-heart connection. Sabi nga ng Panginoon, guys, sa, sa Matthew, kapag magpe-pray tayo, huwag na tayong gumamit ng mga ano, ng mga maraming salita. Halimbawa, corporate prayer. Siyempre, medyo formal yon. Iba yung corporate kasi somehow, somehow may nakikinig sa'yo. So, magandang maging formal. Pero guys, kapag ikaw na lang at ang Panginoon, just be real. Alam mo yung kahit pag ganun-ganon ka lang, Lord, yung ganito. Alam mo yun, Lord.
Di bang sakit nun? Di ba parang wala, pag tao nakapakinig sa'yo, wala siyang naintindihan. Pero ang Panginoon, naiintindihan ka niya. Just be real sa mga tao nating friends. Open up about your feelings, thoughts, and life experiences. Transparency strengthens bonds. Okay. Next, trusting each other. So, siyempre guys, sa Panginoon, dapat talaga magtiwala talaga tayo. Pagtiwalaan natin yung mga plans niya, even we don't understand. Napakaganda yun. Guys, trust the Lord even we don't understand and depend on Him in all situations. Ganon din sa ating mga kaibigan. Guys, meron naman talaga tayong mga kaibigan na mapagkakatiwalaan natin and keep on trusting them. Okay? Huwag tayong laging tamang hinala sa mga kaibigan natin. Okay. Defending and standing up for the friendship. Yan, guys. Mga kapatid, minsan, minsan mas, na, mas nakikita natin yung at yung na-develop yung ating friendship kapag meron ng mga constraints, kapag meron ng mga conflicts, no? At isa sa mga pinakamaganda, yung kahit may conflicts, nananatili ka dun sa mga kaibigan mo. So with Jesus, stand firm in your faith. Don't be ashamed to talk about Him or live according to His ways. Huwag ka matakot na pagtawanan kapag meron kang nakiki- pag nakikita ka nila nagpe-pray bago kumain. Eh ano? Kasi ipinagmamalaki mo yung relationship mo sa Panginoon. At kapag nagagawa natin, guys, na ipagmalaki ang Panginoon, na i-share natin siya sa iba, kahit parang negative yung turnout nito sa atin, guys, di mo lang nare-realize na di-develop din yung pagmamahal mo sa Panginoon. Ganon din sa ating mga kaibigan, be loyal and defend them when others speak negatively. Real friends have each other's backs. Amen? And lastly, enjoy the relationship. Alam nyo, isa sa pinakamasarap na mga ma- na makakasama talaga natin ay ang ating mga kaibigan. Same thing din sa Panginoon. Guys, kung ang tingin mo pa rin sa Panginoon, para siyang nakakatakot, na lagi kang aantayin magkamali, guys, hindi mo pa siya nakikita as friend. Huwag ka sa kanyang matakot na para siyang pulis na lagi kang huhulihin. Delight in His presence. Praise Him, enjoy His creation, and find joy in following Him. Kung mas na-enjoy mo ang Panginoon kapag nasa sapa ka, kapag nasa dagat ka, go ahead, punta ka. Ang mahalaga, na-enjoy mo yung relationship mo sa Panginoon. So with our real friends, laugh, create memories, and cherish each other's presence. Guys, tapos na yung part one ng ating lesson. Guys, meron tayong next session sa April seven, pero yung subtitle naman natin, Who will be the closest? Di ba? So, friends tayo ng Panginoon. Pero guys, meron ako natuklasan lately lang na, ah, okay, meron kasing part na tinuro ang Panginoon dun sa ating, sa John chapter fifteen na binasa natin kanina na, ah, okay, na parang naintindihan ko.
Same thing lang din sa ating mga tao. Meron tayong maraming kaibigan, pero ilan lang yung magiging best friend natin.